Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Castillo Family in the house. Yo. So guys, tilad na punta. Titilad tayo guys. Alam niyo ba na sa tatlong kulay na to na isang kulay lang ang lalabas dito. Ito, diba? Green, white, brown. At ito, panglaban sa mga aswang. <laughs> Ito guys, tignan nyo guys ha. Daig pa nito ang rain or shine na pintor. Boysen ba? Ang sarap.
Tsokolate. <laughs>
Ganda ng panahon ngayon dito guys. So, shout out dyan sa mga kamag-anak ko dyan sa Samar. Mag-ingat po kayo lagi dyan kasi may bagyo na naman.
May bagyo pa naman.
Sa ngayon eh, nakita ko sa pinsan ko sa Messenger na walang ilaw doon sa amin. Eh, alam ko naman guys na daanan talaga ng bagyo doon sa amin.
Wala daw ilaw.
Kaya pinagdadasal ko lagi doon sa amin. Kahit malayo ako, hindi ko sila nakakalimutan doon. Siyempre, kaya doon ako lumaki. So, lagi ko
Doon ka pinanganak.
sila pinagdarasal na mag-iingat sila lagi doon. Lalo na may bagyo na naman. More, ano ba yun? Yung hindi tayo papabayaan ba ng Panginoon. Na namimiss ko na rin doon sa amin, sa lugar. 10 years na. 10 years na ako di nakakauwi.
Dami niyang gikaan.
Diba, kulay pula na guys.
Bubble gum.
Gawa ng Pinoy. Ang umuya ng umuya. Lalabas na kung anong color.
Wow.
Kaya sa mga kamag-anak ko, mag-iingat lagi kayo dyan sa atin.
Alam nyo guys na bakit 10 years na ako hindi nakakauwi doon sa amin kasi nga nakakaya umuwi doon sa amin. Lalo na wala tayong pera. Hirap din sa buhay. Pero sa isip ko, nandito lang yan ang tumulong. Pero paano nga ba tayo makakatulong eh, kung wala tayong asinso sa buhay?
Trabaho bitong ka. Pwede. Sugod na ka.
So, di ko sila nakakalimutan guys. Lalo na sa mga tiyahin ko na gumabay sa akin nung wala yung inahang, yung magulang ko. Sila nag alaga, gumabay na hindi ako hanggang ngayon nga guys. Hanggang nagpamilya ko, hindi ako palabarkada. Kasi tinuruan ako nila ng tamang disiplina sa sarili na naniwala talaga ako sa kanila. Na ang barkada nandyan lang yan.
Barkada, ano man makatabang ba barkada?
Tama.
Magkalisod ta, wa gyud ta. Papaingnan.
Ang barkada nandyan lang yan.
Pamilya ra jud imong maduolan.
Yayain ka mag-inom, yayain ka kung ano-ano. Pero pag sa problema, hindi mo na sila malalapitan guys.
Na, talikdan na ka. Talikdan na ka.
Yun ang tinuro sa akin ng mga tiyahin ko na gumabay sa akin. Kaya kung ako man papalarin, di ko siya makakalimutan guys. Kasi yan ang pangalawang tumayo bilang magulang ko. Kasi guys, nag-iisang anak lang ako. So, papasalamat ako sa kanila kasi kahit di nila obligasyon na gabayan ako, bantayan ako sa pag-aaral ko hanggang sa nakatapos ako ng high school. Eh, talagang binantayan nila talaga ako, ginabayan. Nung panahon na wala yung magulang ko, di ko kasama kasi nga nagtatrabaho sa Maynila.
Hanggang ngayon eh, hindi pinalad kahit anong trabaho. Hirap pa rin sa buhay. Eh, maski magulang ko, di ko rin matulungan. Pero sa tingin nyo guys, di ako palabarkada. Kahit na nag-asawa ako, wala akong barkada sa buhay. Mag-isa lang ako guys.
Mag-isa sa pamilya.
Pero nung nagpamilya ko, masaya.
Masaya.
Kasi kahit mahirap,
<laughs>
eh, nandyan yung dalawa kong mga anak. Proud ako.
Baik laki.
Proud ako guys. Kaya nagpapasalamat ako sa mga tiyahin ko, magulang ko. So yun lang guys, salamat. Mag-iingat kayo dyan sa Samar.